Isa kada apat na bata malnourished ayon sa D O H. Newscoop mula kay Ralph De La Cruz.
Isa sa kada apat na batang Pilipino sa buong bansa ang itinuturing na malnourished. Ito ang inihayag ng Department of Health na nagiging bansot o pandak ang isang individual dahil sa malnutrisyon. Batay sa pinakahuling datos ng D O H, twenty-six point four percent ng mga batang edad lima pababa ang bansot, habang patuloy din sa pagtaas ang bilang ng mga obese o overweight sa Pilipinas. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, kailangan ng malaking partisipasyon ng mga local government units upang hindi humina ang kapital ng bansa at maramdaman ang benepisyo ng nutrition plan. Iginiit ng kalihim na target ng pamahalaan na maging zero malnutrition ng bansa para sa susunod na taon sa tulong ng food stamp program ng Department of Social Welfare and Development, feeding program at iba pang mga programa. At yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.